Sabi ng mga netizens, masaklap to dahil tila limang beses daw, sunod-sunod ah, limang beses na kinarma etong si Marcoleta. Tapos na ang paghahari-harian netong isang ito. Ang tawag nga ng isang page sa kanya ay sycophant. Ang ibig sabihin ng sycophant, yung mga taong sisip-sip para sa pansarili nilang interes, para magkapwesto. Ano nga ba ang ibig sabihin ng sip-sip? S I P, S I P sa Tagalog? Ano ho? Sycophant. Yun, yun, yun ang ibig sabihin nun. Yun, yun yung English term ng sip-sip. Ibig sabihin daw ng sip-sip, some insecure o insecure people seeking for immediate position. Ganyan na ganyan daw ang isang Marcoleta. Bakit naman nasabing limang beses na kinarma? Masaklap yun ha. Kung naalala niyo po itong si Marcoleta, ano ho? Grabe ang ginawa niyo po sa A B S C B N. Grabe kasi ang inggit niyo rin sa A B S C B N. Grabe rin kasi ang, ang kagustuhan niyong ma-impress ang Panginoon mo at idolo mo na, na mga Duterte, na si Digong. Dahil iniisip mo na talagang makakatulong siya para ikaw ay lalong umaimbulog sa politika. Nako, katapusan mo na. Hanggang diyan ka na lang sa Kongreso. Okay? Marcoleta expelled from five House panels. Marcole- Marcoleta lost, lost his seat in the powerful Committee on Appointments and four other panels just before the chamber approved next year's draft six point three five trillion national budget on final reading and adjourned for a break on Wednesday. Ang saklap, no? Lima. Lima sa um, mga committee na miyembro, meron atang iba dyan na pinamumunuan talaga na itong si Marcoleta. Natanggal na po itong nagyayayabang na ito or mayabang na ito. Hmm. Kaya ito ay ikinatuwa siyempre ng mga netizens. Ikinatuwa ito ng mga kababayan natin, lalong-lalo na po yung mga kababayan natin naging apektado nga sa pagsasara ng A B S C B N. Tignan natin ang reaction ng mga netizens. Now, sabi ng isa dito, mayabang din si Pugante Marcoleta. Bakit ba Pugante? Down siya today, kumampi siya sa waldas na V P Smartmatic. Sara, nanuntok ng sheriff. Mm, na yon. Minsan talaga, totoo na uh, kumakampi tayo sa mga taong uh, hindi dapat, hindi tama. Kaya, ganyan po ang nangyayari. Sa bandang huli, talagang mapapahama ka rin. Kaya titingnan natin mabuti ha, balang, balang araw darating tayo sa punto na kailangan natin pumili kung sino ang dapat nating kampihan. Wala pong, wala po dapat na, na tanong-tanong na dyan. Dapat ang kampihan natin ay yung mga taong nasa tama. Yung mga taong tapat sa serbisyo. Yung mga taong hindi sinungaling.
At lalong-lalo na sa gobyerno, ano ho, yung mga taong may pure intent para pagsilbihan ang ating mga kababayan. Doon po tayo hindi mapapariwara. Kung titignan niyo po, yung mga isinusumbat ni Sara Duterte na kuno si Ganire ay natulungan nila, si Ganire ay natulungan nila sa kanilang political career. At ngayon nga daw ay bumaliktad, katulad ni Risa Hontiveros, katulad ni Migs Nograles ng, ng, ng Davao City rin. Yan daw ay mga natulungan. Totoo, walang problema. Talagang tulungan dapat. Ugali talaga ng mga nasa politiko na magtulungan. Pero yung isusumbat mo dahil dahil hindi mo nakaanib ngayon, dahil may nakitang hindi maganda na hindi pwedeng hindi pwedeng ibaliwalain or baliwalain na lang. Kaya nagsalita yung mga taong yan, katulad ni Sara, uh, ni, ni Risa Hontiveros at yung si Migs Nograles nga. Yan, yan ang nakikita nating sistema ng mga Duterte. Wala kang utang na loob. Hindi mo inayunan ang lahat ng kabulastugan at kawalanghiyaan namin. Kaya kalabang ka na rin. Tapos isusumbat yung kanilang mga naitulong. Kaya pala tinulungan nyo yung mga taong yun, yung mga nasa politikong yun, ay dahil gusto nyo hawakan sa leeg. Yun ang totoo eh, di ba? Ang tagal kong inantay ang balitang ito, sabi nga netong isang netizen. Nakaka-excite ang mga balita sa mundo ng politika dito sa ating bansa na dakip si Quiboloy, politika na rin ang, ang istorya niyan sa tingin ko. Dahil ang mga taga-suporta ay nasa politiko, malalaking tao sa politiko. Okay? Si Harry Roque ay na, or may kaso na si Harry Roque, naka, uh, may arrest warrant na itong si Harry Roque. Mm-hmm. Tuloy-tuloy. Si Alice Guo na rin ay naaresto na. At eto nga, etong si Marcoleta po ay minalas at mukhang kinarma ng limang beses. Yan. Yan po ang mga magagandang balita ngayon. You see, alam ng mga netizens, ng mga kababayan natin, na ang ating bansa ay patungo sa pag-heal, patungo sa, um, or babalik sa pagiging matiwasay at maayos dahil nga wala na ang mga Duterte sa pwesto. Good luck!